Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Unang bisis kasi ngayon na nagiging kalaban na nila ito. Kahit na umatras na itong si Botyok, patuloy siyang inaatake ni Mako at nitong si Nonoy. Alalay din lamang ang mga pag-atake ni Botyok dahil ayaw niyang mapatay o masaktan ang kanyang matalik na kaibigan. Agad na inihagis nitong si Botyok ang kanyang mga matatalas na mga paarko na parang mga bumirang. Kamuntikan na niyang matamaan itong si Mako. Maagap naman na umikot sa ere itong si Botyok kasabay ng pagsalo ng kanyang mga matatalas na mga paarko na kusang bumalik sa kanyang mga kamay. Ngunit pagbagsak niya sa lupa, kasabay naman sa pag-atake nitong si Nonoy na umaangil sa galit. Agad na iniwasan ito ni Botyok at nagpakawala ang binatilyong sundalo ng isang malutong na pagsipa. Tinamaan niya itong si Nonoy sa bandang tagiliran na nagiging dahilan para mapayuko ito at mas lalong umaangil ito sa galit. Matapos na mapaluhod ni Botyok ang kaibigan, agad na pumihit ito at inabot ng mga pag-atake itong si Mako. Hanggat maaari, ayaw niyang saktan itong si Nonoy. Ngunit agad naman na naiwasan ito ng kanang kamay ng hari ng Salim at agad na gumanti ng mga pag-atake. Bago pa makaiwas itong si Botyok, tinamaan naman siya ni Nonoy ng mga pagtarak gamit ang mga matutulis nitong kuko. Bumaon ang mga kuko nitong si Nonoy sa likod ni Botyok. Samantalang tinamaan din ni Mako itong si Botyok gamit ang kanyang armas.
Ngunit nang tamaan ni Nonoy ang matalik na kaibigan na si Botyok sa likuran, parang nayanig ang katawan ng aswang at hindi nito maintindihan na parang sobrang pinagsisihan nito ang ginawang pag-atake kay Botyok. Hindi pa nga napigilan nito ang mapapaluha. Nang bumagsak sa lupa itong si Botyok, biglang nalusaw na lamang ang katawan ng binatilyong sundalo at nabatid agad nitong si Mako na isa iyong usal na linlang. Dahil itong si Botyok, ginamit na nito ang mga pintuan na portal para mapabilis na makakalipat ng pwesto. Nakalipat agad ng pwesto itong si Botyok sa likuran nitong si Mako at agad nagamit ang mga matatalas na mga paarko nitong si Botyok. Walang habas na inaatake niya ito. Maagap naman na naisangga nitong si Mako ang kanyang armas at wika pa nito kay Botyok. <laughs> Ano ngayon ang pakiramdam, bata, na gusto kang patayin ng iyong kaibigan? <laughs> Ngayon, tatapusin ka na namin. Ngunit napatigil sa pagsasalita itong si Mako nang maramdaman ang pagtarak ng mga kuko galing sa kanyang likuran. Sunod-sunod iyon na labis niyang ipinagtataka. Bago pa siya makakilos at makalayo, kinagat na nitong si Nonoy ang kanyang liig sabay ng mga pagbato ng mga usal. Wika pa nitong si Nonoy na sobrang namumula na ang mga mata ng bata at mababanaag mo ang sobrang galit na nararamdaman. Pagbabayaran ninyo ng buhay ang ginawa ninyo sa akin. Uubusin ko kayong lahat. Pati pa nga itong si Botyok, hindi ito makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Natitiyak niyang bumalik na ang dating si Nonoy. Dahil nga sa nangyayari kanina na tinamaan ni Nonoy itong si Botyok, naramdaman ng kanyang puso ang pagsisisi kahit na hindi ito galing sa kanyang isip. Kung nabura man ng mga disipulo nitong si Haring Bugon ang pag-iisip nitong si Nonoy na magkakasama sila ni Botyok, ngunit hindi kayang burahin ang damdamin ng mga ito na simula pa lamang sa kanilang kamusmusan ay magkakasama na at nagtuturingan na magkakapatid. Sa pangyayaring iyon, hindi inaasahan nitong si Mako at maging si Botyok na magising itong si Nonoy at manumbalik ang lahat ng alaala nito. Nagpapatunay lamang ito kung gaano kalalim ang pagkakaibigan at pagsasamahan ng dalawang mga binatilyong mandirigma. Matapos na maibato ni Nonoy ang kanyang usal, nangingisay na ang buong katawan nitong si Mako. Dahil isa iyon sa mga bagong kakayahan ni Nonoy na kaya niyang maipasok ang kanyang mga usal sa mismong sistema ng kanyang kalaban.
Kakaiba na ang lakas na tanga nitong si Mako, ngunit sa mga sandaling iyon wala na itong magagawa. Nang mapagtanto naman itong si Botyok na nanumbalik na ang alaala ng kanyang matalik na kaibigan, walang pagdadalawang isip na hinagip niya ito ng mga pag-atake gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga paarko. Inatake agad nitong si Botyok ang nakaluhod ng si Mako. Agad na humiwalay ang ulo nitong si Mako sa kanyang katawan. Tumilapon pa ito doon sa batuhan bago ito gumulong sa batuhan pababa. Habang ang katawan naman nitong si Mako, bumagsak ito sa batuhan na kanilang kinaroroonan. Nangingisay pa nga ito ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Napaluha itong si Nonoy nang mapagtanto ang lahat-lahat. Wika nito kay Botyok. Buddy, patawarin mo ako. Masyado akong pabaya at kampante. Kaya nagagawa ng mga aswang na iyon na mahuli at magawa ng mga ito ang kanilang tunay na pakay sa akin. Ako mismo ang papatay sa matandang iyon. Nandoon sila sa kaharian ng Salim. Sagot naman itong si Botyok na hindi masukat ang nararamdaman na saya at kagalakan. Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyon, buddy. Ayon kay Lola Candida, pinaghandaan ng mga ito ang kanilang binabalak sa iyo. Hindi pa tayo nakapasok sa mundong ito, nakalatag na ang kanilang plano. O maaring dahil din iyon sa mga barangan. Ang mahalaga ngayon, buddy, nagbalik ka na at ngayon tatapusin na natin ang lahat ng mga ito. Ang mga mandirigma ng Salim nakaharap nila ni Buno at Kimba, hindi makapaniwala ang mga ito na namatay na agad itong si Mako. At sa tingin nila, mukhang nagbalik na itong si Nonoy sa kanyang tunay na alaala. Ngunit wala naman silang magagawa dahil may mga sugat na din ang mga ito, sanhi ng mga pag-atake nila ni Buno at Kimba. Inaasahan kasi nila itong si Nonoy at Mako na siyang makakagawa ng malaking pinsala sa grupo nila ni Botyok. Ngunit hindi nga nila inaasahan na agad nang nagbalik ang alaala nitong si Nonoy sa nangyayari doon. Masayang masaya naman ang mga kasamahan nila ni Botyok na nagiging dahilan para mas ganahan ang mga ito sa pakikipaglaban. Tumulong na din na magkakasama sina Nonoy at Botyok para pabagsakin ang mga nilalang na mga takte. Ngayon, buo na muli ang kanilang grupo. Wala nang isipin pa ang mga ito at pag-alinlangan sa kanilang misyon. Ilang minuto lamang ang mga lumipas, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga nilalang na mga takte na umaatake sa kanila. Matapos iyon, nang makarinig ang mga ito ng mga pag-angil galing doon sa unahan ng mga batuhan, wika nitong si Botyok.
Bale, kailangan natin na lumayo agad. Hindi maubos natin ang mga nilalang na ito. Baka mas matagalan pa tayo kung patuloy na harapin natin ang mga nilalang na ito. Sagot naman itong si Nonoy. Tama ka, buddy. Kailangan na natin na makarating sa lugar ng Buga. May alam akong mga daanan dahil doon kami dumaan sa pagpunta namin sa lugar na ito. Dahil nga nanumbalik ang alaala nitong si Nonoy at hindi nabura ang kanyang alaala simula nang madala ito doon sa lugar ng Salim, may mga nalalaman na ito sa lugar ng Buga. Ngunit bago tumuloy ang mga ito, napayakap muna sina Buno at ang dalawang mga batang paslit kay Nonoy dahil sa saya ng mga ito na nagbalik na ang kanilang kasama at nabubuo muli ang kanilang grupo. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang nagtatalunan na ang mga ito doon sa mga batuhan pababa. May sapa kasi sa baba at mayroong mas mabilis na daraanan doon papunta sa lugar ng Buga at alam ito ni Nonoy. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan na silang nakalayo doon sa mga nilalang na mga takti. Madilim ang buong paligid dahil sa napapaligiran sila ng napakataas at napakalawak na mga batuhan. Ngunit hindi iyon hadlang sa kanilang pag-usad. Mabilis pa rin ang kanilang pagtakbo sa gilid ng sapa na hindi nila mawari ang tubig na umaagos na parang punong-puno ng dumi at mayroong napakasangsang na baho. Matapos ang ilang minutong pagbaybay ng mga ito doon sa gilid ng sapa, may nakita ang mga ito na medyo may kalakihan na butas doon sa pangpang. Agad na pumasok doon itong si Nonoy at sabi nito sa kanyang mga kasamahan, "Sumunod kayo sa akin. Ang butas na ito ang nag-uugnay sa lugar ng kamatayan at doon sa lugar ng buga. Dadaan tayo sa ilalim ng lupa. Ngunit kailangan pa rin natin na mag-ingat dahil may mga bantay ang lagusan na ito. Ako na muna ang mauna." Matapos iyon, agad na binaybay na ng mga ito ang lagusan. Hindi din naman ganon kadilim dahil may mga nakalagay na mga ilaw na gawa sa sulo sa bawat gilid ng lagusan na iyon hanggang sa nakakasalubong nila ang ilan sa mga bantay ng lugar ng buga na naglilibot doon sa loob ng lagusan. Agad na inutusan sila nitong si Nonoy na magtago muna ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking tipak ng bato. Pagkatapos sinalubong ni Nonoy ang mga bantay at nagkunwaring kabilang pa rin siya ng mga ito.
Hindi pinahalata nitong si Nonoy na nanumbalik na ang kanyang alaala at nang malingat ang limang mga bantay, agad na dinaklot ang dalawa nito at inihagis ang mga ito sa kinaroroonan nila ni Botyok. Pagkatapos, inaatake ng binatilyong aswang ang tatlo ng mga pagkalmot ng ubod ng bilis. Pinugutan niya ang mga ito ng ulo, samantalang sina Botyok walang inaksayang sandali na din ang mga ito. Ang dalawang inihagis nitong si Nonoy sa kanila, agad nilang kinitlan ang mga ito ng buhay. Matapos ang kanilang ginawa, muling nagpapatuloy na ang mga ito at bawat mga bantay na makakasalubong nila, iyon ang ginawa nitong si Nonoy na nagpapanggap itong kabilang pa rin doon sa mga mandirigma ng lugar ng Salim. Dahil sa kanilang ginagawa, walang kahirap-hirap na narating nila ang mga batuhan sa likurang bahagi ng kastilyo. Ngunit hindi pa tuluyan na lumabas ang mga ito dahil mas marami ang mga nagbabantay doon at mahirapan silang mapatay agad ang mga ito ng sabay-sabay. Kaya si Buno ang gagawa sa mga bagay na iyon. Habang inihanda nitong si Buno ang kanyang mga usal sa kanyang kakayahan sa mga kawayan, inihanda din nitong si Botyok at Akiko ang kanilang dalang mga armas. Pana kay Akiko at tirador naman kay Botyok. Hindi pa kasi maaring gamitin nitong si Kimba ang kanyang rifle dahil makalikha lamang iyon ng ingay na maaring pumukaw sa pansin ng iba pang mga bantay. Matapos ang mga usal nitong si Buno, agad na pinagapang niya ang kanyang mga kawayan sa ilalim ng lupa at sa pagbato nitong si Buno ng mga panapos na mga usal, biglang naglabasan ang kanyang mga kawayan doon sa kinaroroonan ng mga bantay at walang kahirap-hirap na napupuluputan ang kanilang mga katawan at direktang tinakpan ng mga tangkay ng kawayan ang mga bibig ng mga ito para hindi makagawa ng anumang ingay. Nagpakawala na din agad ng mga pagpana itong si Akiko at pagtirador naman itong si Botyok. Kaya sunod-sunod na tinamaan ang mga ito. Nasa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na napatay na nila ang sampung mga bantay doon sa likurang bahagi ng kastilyo. Batid nilang may mga kasamahan pa ang mga ito, kaya binilisan na nila ang kanilang pagsagawa ng pag-atake. Sa pag-indak nitong si Buno sa lupa, agad nang dinala na sa ilalim ng lupa ang mga bangkay ng mga iyon at bumalik naman sa dati ang lupang nabibiyak doon. Ginawa nila iyon sa loob lamang ng isang minuto. Kaya napakalinis ng kanilang ginawa na wala man lamang kahit na isa ang nakakapansin. Malakas din ang kanilang mga sabulag. Ngunit ayon kay Nonoy, kailangan nilang magplano habang medyo malayo pa.
Dahil kung mas lumapit pa ang mga ito doon sa kastilyo ng Salim, maaring maramdaman na ng mga mandirigma ng Salim at ng mga malalakas na mga aswang ang kanilang presensya sa kabila ng kanilang mga inilatag na mga usal na sa bulag. Sa mga sandaling iyon, nagliliwanag na ang batong lagit na dala nitong si Botyok. Kaya natitiyak niyang malapit na sila doon sa kinaroroonan ng pitong kabibi. Kaya ang balak nitong si Botyok, "Bade, mas nakakabuting dito na tayo gumawa ng mga ritual para tuluyan na natin na matunton ang kinaroroonan ng pitong kabibi. Baka doon sa itaas lamang ng kastilyo, nandoon ang kabibing iyon. Batay na din sa pagliliwanag ng batong lagit, mukhang malapit na tayo sa kinaroroonan nito. Mas nakakabuti ding tayo lamang ang pumasok doon sa loob para mas mapabilis ang ating pagpasok at walang makakapansin. Alalay lamang kayo, Buno, Kimba. Bantayan ninyo ang galaw ng mga bantay at kung sakaling may mga makakita sa amin, gagawin na ninyo ang nararapat." Pagkatapos agad nang gumawa na ng ritual ang mga ito, kinuha na nitong si Botyok ang mga ibinigay sa kanila ni Tata Islaw na mga kakailanganin para sa kanilang gagawin ng mga ritual. Agara nilang sinimulan ang mga ito habang matiwasay pa ang buong paligid at walang nakakapansin sa biglaang pagkawala ng mga bantay doon sa bukana ng lagusan. Matapos nilang magawa ang mga ritual ng ilang mga minuto, kumilos muli ang mga ito. Kinuha nila ang mga kasuotan ng mga bantay na napatay nila at isinuot nila ang mga iyon. Agad na naglatag ng mga portal itong si Botyok doon sa kanilang kinaroroonan na mag-uugnay naman doon sa ikaapat na palapag ng kastilyong iyon. Samantalang sina Akiko at itong si Kimba maingat na nagtago doon sa mga batuhan. Mayroon kasing napakalawak na pangpang doon sa likuran ng kastilyo na maaring mapagtataguan ng dalawa at makaasinta ng mabuti sinuman na makikita nila doon sa kastilyo. Sina Buno naman at Abo, maingat na umibis ang mga ito at nagtatago doon sa mga batuhan. Minanmanan ng mga ito ang bawat kilos at galaw ng mga bantay doon sa likurang bahagi ng kastilyo. Sina Botyok naman, walang pakialam ang mga ito kung sakaling may makakita na sa kanila. Basta mawawasak nila agad ang nasabing pitong kabibi. Bahala na pagkatapos kung magkakaroon man ng bakbakan. Ngunit doon sa malawak na pangpang, habang umaakyat doon sina Kimba at Akiko padaan sa mga butas, agad nilang nakakasalubong ang ilan sa mga takti doon sa pangpang.
Sa kanilang pagmamadali, hindi nila namalayan na mayroon na palang gumagalang mga nilalang doon sa lugar. Mabilis ang naging tugon ng dalawa nang makita nila ang mga kaganapan na iyon. Agad nang inaasinta nitong si Akiko ang mga nilalang gamit ang kanyang pana. Agad naman na natutuhog ng mga palaso ang dalawa sa kanilang mga ulo na nagiging dahilan para agad na mamatay ang mga ito. Samantalang itong si Kimba, hindi muna ginamit nito ang hawak na rifle para maiwasan na makagawa ng mga ito ng anumang ingay. Agad na lumundag sa mga batuhan itong si Kimba na bitbit ang isang punyal. Agad na pinagsasaksak nitong si Kimba ang mga nilalang na takti gamit ang kanyang punyal. Ginilitan niya ang mga ito sa kanilang mga liig habang tinuluyan na nitong si Akiko ang mga natitirang mga nilalang. Matapos nilang mapabagsak ang mga ito, dinala nila ang mga bangkay ng mga nilalang doon sa likod ng mga batuhan para maitago. Baka kasi may mga gumagala pang mga nilalang doon at makita pa ang mga ito, at iyon pa ang magiging dahilan para mabuko ang kanilang plano. Mabilis na nagkubli ang dalawa doon sa mga batuhan na nakaharap doon sa may kastilyo. Sa kanilang pinagtataguan, mayroong isang malaking puno ng kahoy na nakaharang doon sa mga batuhan na nakatulong pa sa kanila para makapagtago ng mabuti. Sina Botyok naman at itong si Nonoy, gamit ang mga portal nitong si Botyok, agad na nakarating na ang mga ito doon sa ikaapat na palapag ng kastilyo. Pulido ang mga ito ng mga bakod na dasal at mga sabulag. Ngunit iniisip na nila na maaaring maramdaman na sila ng mga kalaban sa kabila ng kanilang mga puder sa katawan at mga usal na inilatag. Dahil ayon kay Nonoy, ang limang mga disipulo nitong si Haring Bugon, nagtatangan din ang mga ito ng kakaibang kalakasan maliban pa doon sa sampung mga aswang at itong si Haring Bugon mismo. Sa kanilang pagdating doon sa ikaapat na palapag, agad na bumungad sa kanila ang mga bantay doon ng hari. Maagap naman na nagtatago itong si Botyok, samantalang itong si Nonoy agad na nagpakita ito doon sa apat at nagkunwaring kabilang pa rin ito sa kanilang grupo. Ngunit walang kaalam-alam itong si Nonoy na ipinagbawal doon sa ikaapat na palapag ang sinuman maliban lamang sa mga bantay ng hari at sa kanyang mga pinakapangunahin na mga mandirigma, kabilang na ang sampung mga matatandang aswang. At batid din ng mga ito na may misyon ang grupo nila ni Nonoy doon sa lugar ng kamatayan para sana harangin at patayin ang grupo ng mga dayo na galing sa mundo ng mga tao.
Kaya nagtataka ang mga ito kung bakit nandoon itong si Nonoy. Pagkatapos mabilis na hinarang nila itong si Nonoy at kinumpronta. Nang lumapit na kay Nonoy ang mga ito, bago pa makapagsalita ang mga ito, mabilis ang kilos nitong si Nonoy na ginamit na ang kanyang mga karunungan sa dimensyon. Kailangan nila kasing mahanap agad ang pitong kabibi at mapatay ang mga bantay. Baka kasi naramdaman na sila ng mga kalaban at mahirapan lamang silang mahanap ang pitong kabibi.